Hi mga kalonghair, isang mapagpalang gabi sa ating lahat. So for this video mga kalonghair is isi-share ko po sa inyo ang aking nabili doon sa uh, S M Grand uh, Central sa N Monumento. So mga kalonghair, uh, ito po yung nabili ko na remembrance, remembrance ko sa sarili ko, uh, sahod ko sa Poppo kasi nag-withdraw na po ako kanina. So ito yung ano ko, remembrance binili. So, bagong power bank ka naman mga kalonghair. At uh, naisipan ko na bumili ulit ng power bank kasi, uh, di ba, nag-brown out dito sa amin dalaw, uh, dalawang araw at kalahati. So, ayan mga kalonghair, uh, bumili po ako kasi nahirapan po ako na kahit saan-saan na lang nagcha-charge. So, yun. At ito, bumili ulit ako, ulit, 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 ulit.
Ginagawa mo.
<laughs> So, meron na din po ako mga kalonghair na isang power bank, Realme pa rin. So, yung binili ko po ito mga kalonghair nung um, nagbabanding po yung mga nanay, uh, ng nanay ng mga ma ng M A C, uh, U P C M A C in Malanday sa S M Valenzuela. So, ito po yung unang power bank ko na nabili, Realme. Realme mga kalonghair kasi Realme din ang aking uh, cellphone. So, ito Realme pa rin. So, itong Realme na to is ten thousand milli, mila, milya, milliam, milliam, milliam per hour.
Ginagawa mo.
<laughs> Milliam per hour. <laughs> Tama? Milliam per hour. <laughs> Ma, ma, mabulol-bulol man ako mga kalonghair. Oy. Milliam per hour. Ilang video ko na lang talaga mga kalonghair, pero yan, tatapusin ko na. Milliam per hour. <laughs> So, ito mga kalonghair is twenty, twenty thousand milliam per hour. Milliam per hour. So, twenty. So, let's go mga kalonghair. I-unbox na natin. So, happy po ako mga kalonghair kasi um, sa tuwing magsasahod po ako sa Poppo is may remembrance talaga ako mga kalonghair kasi sipag at tiyaga lang talaga yan mga kalonghair. Sipag, magsipag ka, mag makakasahod ka talaga. So, ayan. Wala. Kabalot pa siya mga kalonghair ng plastic. Ayan. Ito yung video natin kasi memory full na tayo mga kalonghair. So, ayan. Ayan po siya. At may ano na po pala siya mga kalonghair, cable daw. Yung tawag dito, cable. So, yung hindi mo na kailangan ng, ng ganito mga kalonghair. O, ito. Magdala, ano ba tawag dito? Ikog-ikog. <laughs> Ayan mga kalonghair, kasi meron na siyang cable. Cable? Wireless? Ay, wireless. Ano ba? Oh, di ba? Maganda siya mga kalonghair. Kailangan, hindi na sa gabal ba? Hindi na sa gabal. So, pag mag-charge ka, iganon mo na lang yung cellphone mo. Tapos, tatlo pa siya mga kalonghair. May iPhone, na Type C, at saka macro. Macro ba? Tawag ito isa. So, ayan oh. Wow! Tech Life. Tech Life siya. Tech Life. Bakit Tech Life? Hindi pala siya Real-, Realme pala. Tech Life pala siya mga kalonghair. Akala ko Realme. So, Tech Life. Ayan mga kalonghair. So, makapal siya mga kalonghair. Tingnan mo, makapal. Tsaka ito maliit. Hmm. So, sobrang happy po ako mga kalonghair kasi nakabili po ako ng remembrance ko sa aking sahod, sa aking Poppo. So, thank you so much. Salamat sa iyong panonood mga kalonghair sa aking for today's video. So, bye! God bless and good night!